Habang naglalakad ako sa mall, nakita ko ang isang alley na maraming binibili kasama ang kanyang pamilya. Bigla akong natulala at napahanga ako sa kanila at bigla akong nakatingala sa kisame at dahan-dahan akong
Dahan-dahan akong nagsabi sa aking sarili, sana kung ganun din ako katulad nila. Masaya din sana ang aking pamilya na mamamasyal kami sa loob ng mall na maraming binibili. Pero sa isip ko lang yun kasi wala naman talaga akong pera. Kaya
Kaya bilang isang magulang, gagawin ko ang lahat para makapagtapos lang sila sa pag-aaral. Hindi ako titigil hanggat kaya pa ng aking katawan.